Tuntaya ne ni be luhay Girigono ne ni. Bang ku sele deni ati talaga wehan ke translate be mato ni Fafatan. Fafat moni maro root word den, no? Fafat ni iya mo saysay mo. Paborito mo. Pakai pagberahan iyo, Tagalogan kay magtalakayan. Pero dahil ginamit tom de be sebaan ni activity, Fafatalimud.
Ang Fafatalimud ay hango mula sa dalawang salitang Teduray na Fafatan at Limud. Ang Fafatan ay tumutukoy sa isang talakayan, habang ang Limud ay nangangahulugang pagpupulong. Ang Fafatalimud ay isang mahalagang gawain na karaniwang isinasagawa upang pag-usapan at pagplanuhan kung paano magiging matagumpay ang isang okasyon. Ito ay naging bahagi na ng kultura at tradisyon ng mga Teduray at isa sa mga tampok na aktibidad sa pagdiriwang ng Meguyaya Festival. Nagsimula ang Fafatalimud noong taong 2013 bilang isang plataporma upang mapag-usapan at mapaghandaan ang mga susunod na aktibidad ng Meguyaya Festival. Gayunpaman, habang lumilipas ang panahon, ang kahalagahan nito ay higit na lumawak. Naging pangunahing lugar ito kung saan maaaring talakayin ng mga lider, mga nakatatanda, mga kalalakihan, mga kababaihan at mga kabataan ang mga mahahalagang isyu at kasalukuyang kalagayan ng kanilang komunidad. Sa bawat Fafatalimud, palaging nakasentro ang bawat talakayan sa Abay Tulus bilang pagpapahayag ng pasasalamat at paghingi ng gabay sa anumang pagpapasya at gawain. Ang Tulus ang naging inspirasyon at gabay ng bawat isa upang maisakatuparan ang mga layunin ng komunidad. Sa ganitong paraan, nagiging mas makahulugan at makabuluhan ang bawat talakayan. Dahil hindi lamang ito usapin ng mga plano at layunin, kundi isa ring pagkakataon upang patatagin ang pananampalataya at ugnayan sa Panginoon.
Katom seko, amu kan lelifo ti katom e katagan. Tanda atom ai, tanda atom ti sekanai, dena gatom ne sebaan tom saan. Mulu seko kuni mangide sebangan, mangide ledon, mangide delintikan, wali-wali ono. Kailangan mulu ke mangi tom sebangan, puluhan atom mami sebangan.
Ang Fafatalimud ay hindi lamang isang pagpupulong, kundi isang simbolo ng pagkakaisa, pagkilala sa kultura, at sama-samang pagpapalakas ng layunin para sa ikabubuti ng lahat. Sa bawat pagdaraos nito, naitatampok ang mahalagang papel ng tradisyon at pananampalataya sa pagpapatuloy ng pagkakaisa at progreso ng mga Upians.
Sa aking paglalakbay sa kabundukang makulay, aking nasilayan kulturang ginintuan.